So guys, trending nga pala ang McDo at ng Jollibee ngayon. Kasi yung fried chicken daw ng McDo ay malaki at yung fried chicken daw ng Jollibee ay maliit. Kaya guys, tara samahan nyo ako para malaman natin kung ano yung totoo. Nakita ko nga pala si Kuya Dugs dito, walang ginagawa. Kawawa naman kaya sinama ko na. Tapos si Boy Ubo nga pala inuutosan pero gusto sumama sa amin. Kaya guys, bilang nakakatanda, sinama ko na. At ayan guys, inabot na nga pala kami ng dilim. Nag-aantay kasi kami ng jeep. Naalala namin Holy Week nga pala ngayon kaya walang biyahe. Kaya guys, dumiretso na nga pala kami dito sa may McDo. Sakto dahil naka-e-bike ako, dito na lang umorder sa drive-thru. Wala pa nga pala kami dito five minutes pero nakakuha agad kami ng order. So guys, yung fried chicken nga pala ng McDo ay eighty-five pesos. Ipagkukumpara ko nga pala yung McDo versus Jollibee. Kasi guys, ang dami nagpo-post sa Facebook tsaka sa TikTok na sobrang laki daw ng fried chicken ng McDo at sobrang liit naman ng Jollibee. Kaya guys, pagkaparado ko nga pala sa McDo ay dumiretso na ako dito sa Jollibee. Dahil paggabi na nga pala, wala nang katao-tao. Mabilis na nga rin pala kami naka-order dito. At syempre guys, ang in-order ko nga lang pala dito ay one pieces Chicken Joy. Ang fried chicken naman dito ay eighty-two pesos lang. Mas mura nga pala dito ng three pesos. Sa three pesos mo guys, marami ka na mabibili. At ayan guys, McDo versus Jollibee. Dito nga pala sa first round guys, tinalo nga pala ng McDo si Jollibee. Kasi guys, si McDo nga pala ay may kutsara at si Jollibee naman ay wala. At syempre guys, dito na nga pala magkakaalaman. Ang una ko nga pala binuksan itong McDo. Totoo ang sabi-sabi na malaki ang fried chicken ng McDo. Kasi guys, kalahati na nga pala ng manok yung box. Pero sabi sa TikTok, mas malaki daw yung manok kaysa sa box. At ang next, itong Jollibee. Grabe guys, tinalo sa home court. Kaya guys, totoo yung nagtitrending ngayon. Hulaan nyo nga kung ano yung Jollibee at kung ano yung McDo dito. At syempre guys, para malaman natin kung ano yung mas malaki, dapat hindi nakikita yung likod. Kayo guys, sa tingin nyo, ano mas malaki, sa Jollibee o sa McDo? So guys, dahil bias nga pala ako sa Jollibee, itatry naman natin kung ano yung lasa nila. Pat Pati nga rin pala yung gravy nila, itetest natin. Yung gravy nga pala ng Jollibee masyadong maitim. At yung gravy ng McDo ay maputla. Kahit bias nga pala ako sa Jollibee, mas gusto ko nga pala yung gravy ng McDo. Yung gravy kasi ng Jollibee ay masyadong maalat. Baka magkasakit pa ako nito sa bato. At ngayon, yung manok naman. Grabe guys, wala talagang tatalo sa fried chicken ng Jollibee. Kahit maliit nga pala ay juicylicious pa rin. Next natin, itong McDo. Grabe, sobrang laki. Sa sobrang laki nga pala, hindi siya nagkakasya sa gravy. Unang kagat ko guys, buto agad. Tsaka guys, pansin ko nga pala sa manok ng McDo, wala siyang amoy, tsaka yung juicylicious. Kaya feeling ko kumain lang ako ng kanto fried chicken. Grabe ako mangkilatis guys, para akong food vlogger. Pero guys, honest review ko nga pala to ha.
Jollibee pa rin.
At syempre guys, kukuha nga pala tayo ng opinion ng ibang tao. Ang swerte ko nga guys kasi may nakita agad akong tao. Ang malupit dun, katabi ko pa kumakain.
Jollibee. Kasi kahit maliit, masarap. Eh sa McDo, malaki, walang lasa.
Kahit nga pala labag sa loob ko patikman si Kuya Dugs, pinatikim ko na rin. Para makapagbigay din siya ng opinion, baka kasi sabihin nyo, bias ako sa Jollibee. Ang ayaw ko nga lang pala dito kay Kuya Dugs kapag pinakagat, kalahating manok yung kanya. Tulad na lang nito guys, pinakagat na, meron pang baon. Kakatapos lang niya kumain guys.
Para sa akin, mas may lasa yung Jollibee kasi maalat. Etong McDo, talagang partner niya yung...
Ba't mo hawak-hawak yan?
Partner niya... Tanga, kinagat ko ah. Partner niya talaga yung gravy.
So guys, base sa boto namin, mas masarap ang Jollibee.
Ano ulit eh? McDo ang sa akin. Kulang.
Jollibee mas masarap, guys.
McDo nga akin. Honest review lang ako. McDo ang akin. Tapos.
Kaya guys, ang nanalo nga pala ay manok ng Jollibee. Agree ba kayo?